Hello at welcome pong muli sa aming backyard para sa panibagong video. Magpapasalamat muna ako sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel, sa mga kaibigan natin sa loob at labas ng bansa, sa lahat ng mga manunood pati na po ang mga silent viewers. Sa muli, daghang salamat po. Ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay itong aming isang inahin na si Mars. Magbibigay lang po ako ng update sa kanyang ika ninety-six days na pagbubuntis. eighteen days na lang more or less ay expected ng manganak ang mama pig. Sana magtuloy-tuloy lang at wala masyadong problema sa awa ng Diyos para may mga bagong aalagaan naman kami. Sa nakaraan na panganganak niya ay nagkaroon siya ng labimpito na mga biik at may isang stillbirth, labing-anim na lahat ang mga anak niya kahit mayroong fourteen tits lang ay buhay lahat. Katulad dati hindi gaano kalakihan ang kanyang tiyan pero marami siyang anak. Hindi talaga natin malalaman kung ilan talaga ang ipagkaloob pero tatanggapin natin dahil biyaya pa rin ito. Apat na araw na lang ay ika one hundred days na niya at kailangan na namin na mag-deworm. Naghahanda na rin kami sa iba pang mga gagamitin sa kanyang panganganak. Excited na rin kami para sa mga bagong piglets dito sa backyard dahil wala na ang mga makukulit. Ganito lang talaga kapag may alagang baboy, may aalis at may bagong darating naman na ating aalagaan. Ang mahirap lang kung walang darating at puro paalis lahat, huwag naman sana. Antabayanan natin ang mga susunod na mga ganap sa inahin na ito. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming salamat sa inyong panunood at happy farming po mga kaibigan.